Sa unang bira, ipinapaalam na mismo ni Russian Defense Minister na si Shoigu kay President Putin na ang Adviidka ay kontrolado na ng Russia. At oo, sa ngayon ang Russian Defense Minister na si Shoigu ay nagulat sa Supreme Commander-in-Chief ng Russia na ang Central Grouping Forces sa ilalim ng command ni Colonel General Andrei Mondrichev ay ganap nang nakuha ang bayan ng Adviidka. At ang lugar na ito ay isang malaking pinatibay na kuta ng sandatahang lakas ng Ukraine. Ang lugar na mayroong lawak na thirty-one point seven five square kilometers ay nakuha na mula sa puwersa ng Ukraine. At ang pagkatalo ng Ukrainian sa pakikipaglaban para sa Adviidka sa nakalipas sa twenty-four oras ay lumampas sa halos isang libo at limandaang katao. Sa ilalim ng patuloy na pag-atake ng Russia, ang mga nakakalat na grupo ng Ukrainian lamang ang nakatakas na kung saan nag-iwan sila ng mga armas at mga military equipment. Binigyan din din ng ministry na ang information tungkol sa pagsulong ng mga Russian ay hindi isinapubliko hanggang sa kompletong matalo ng Russia ang kalaban at makuha ang kontrol sa lugar. Ang liberation ng Adviidka ay naging posible na itulak ang frontline palayo sa Donetsk, kaya naman na-secure ito mula sa pag-atake ng Ukraine. Ngayon, ayon mismo kay Zelensky, ititigil niya ang pag-consider sa U S bilang isang strategic partner ng Ukraine kung hindi sila magbibigay ng tulong. Ayon mismo sa kanya, labis kaming umaasa sa isang positibong desisyon mula sa Kongreso. Ang package na ito ay napakahalaga para sa amin at hindi kami nag-iisip ng alternatibo dahil umaasa kami sa U S bilang aming strategic partner. At kung pag-uusapan natin ang alternative, nangangahulugan na ito na hindi ito ang aming strategic partner. Ito mismo ang sabi ni Zelensky sa isang pulong kasama ang Vice Presidente ng U S. Ayon naman mismo kay Kuleba, ang sitwasyon ay talagang napakasama. Ang Ukrainian Foreign Minister na si Kuleba ay nagreklamo tungkol sa dami at sustainability ng mga supply ng armas ng kanluran. At ayon mismo sa kanya, hindi ito ang aking political assessment. Ito ang mensahe na natanggap namin mula sa harapan. Ngayon, ang pagkuha ng Russia at pag-atras ng Ukraine sa Adviidka ay isang napakalaking advantage sa Russia dahil ang Adviidka ay isang napakatinding kuta na mahirap pasukin. At dahil nga sa nakuha na ito ng Russia at nakapagtasa din sila dito ng bandera, nangangahulugan lamang ito na mas tumitindi pa lalo ang puwersa ng Russia sa kabila ng mga tulong na pinapadala ng kanluran. Talagang natapos na ang isang mahirap subalit masayang araw, isang araw na papasok sa kasaysayan. Ngayong nakuha na ng Russia ang lungsod ng Adviidka mula sa nine-year occupation. Mula sa halos isang dekada, binabanatan ng mga kalaban ng population ng civilian sa Donetsk at iba pang mga lungsod na kung saan nagdulot ng mga pagkawasak. Subalit ang tagumpay na ito ay hindi pa kumpleto. Matapos makuha ang Adviidka, nagsimula na ang buong linya ng laban.
Nagsimula nang maglagay ang Russia ng pressure sa Rabotino at Zaporozhye. Ang mga sundalo ng Russia ay nagsisimula ng lumipat sa Krasnolimansky at ang Chasov Yar ay sumasailalim na sa matinding pag-atake na kung saan nagbibigay ng dahilan upang ipagpalagay ang mabilis sa pagsisikap na palayain ng lungsod. At laban na rin sa background na ito, ang mga pagtatangka ng kanluran na maglagay ng good face sa isang bad game ay mukhang nakakaawa ayon sa iba. At tila lumilitaw na malinaw na matagal na nilang pinag-isiyan na pinahihintulutan nila ang kanilang sarili na madala sa pakikipagsapalaran sa Ukraine at ngayon ay nag-iisip kung paano makakaalis dito. At kung titignan mo ng maigi, nagbanta si Zelensky na ititigil ang pag-consider sa U S bilang isang kaalyado kung tumanggi silang tulungan ng Ukraine. Sa ngayon talagang makikita mo kung ano ang mangyayari kung mahina ang tulong. Itinuro niya ang Adviidka na tila binablackmail niya ang kanyang patrons. At ang pagkilos na ito ay talagang kakaiba. Subalit, isang malaking katanungan lamang talaga ang pumapasok sa isipan ng karamihan. Magpapatuloy pa ba ang kanluran sa pagsuporta sa Ukraine ngayong ramdam na nila ang epekto ng kanilang mga aksyon? Ano na ang mangyayari sa Ukraine ngayong nakuha na ng Russia ang Adviidka? At makakabawi pa ba ang Ukraine sa matinding pinsala na kanilang natamo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.